Oh, man, di ba may deliver ka pa ng mushroom?
Oo.
Eh, mag-alas 3 na, cellphone ka pa ng cellphone.
Eh, bigla kasi ako natakam. Tanda mo pa ba yung lumihan dyan sa highway, yung kay Konsehal Larry Dulay?
Oo.
Eh, nag-open kasi ulit. Nakakatakam, tignan mo naman kung gaano kasarap, sa picture pa lang yan.
Ay, oo nga, tara. Tikman natin ulit.
Kaya nga, paborito ko to eh. Tara, let's go!
Tara na.
Dahil nga ngayong araw, mga idolo, yung muling pagbubukas ng pinakamasarap na lumihan dito sa aming bayan. Kaya agad na rin naming pinuntahan. Cravings na cravings na ba yan? Hulaan nyo kung sino yung mga kasama ko rito. Habang inaantay nga namin ang aming order, heto't busy-busy si Kami Video ang inyong vlogger. Siyempre, promoters na rin kaya yan. So, eto na. Eto na talaga. Tignan mo naman, toppings pa lang, overload na. O siya, tama na nga at kakain na muna ako. Tignan nyo naman. Pa-order pa nga po ng lima. Ang sarap!
Sarap. Gusto mo pa? Ano yan? Ito, masarap to. Masarap.
11 over 10 rate nung lasa nung ano, nung lomi ni Konsehal Larry dito sa El Laras. The best, panalo. So ayun, mga idolo, nandito po ako ngayon sa lumihan ni Konsehal Larry Dulay dito sa Reserva at nami-meet ko po siya ng personal. Yan, napakasarap po ng lomi niya rito. May tanong lang ako sa iyo, Konse. Bilang owner nitong Akaw Sarap Original Lomi ng Baler, kailan po siya nagsimula at kung paano siya nagsimula?
Nagsimula ito before the pandemic. Isang taon bago mag-pandemic, ano, kaya nga nakakalungkot dahil lumakas siya ng buong isang taon, then nagkaroon ng pandemic, nawala.
Ah, nawala. So, na-stop lang po siya ng pandemic. Tapos ngayon, after ng mga ilang taon ulit,
Oo, kasi natapos ang pandemic, eh, 2022, 2025 na ngayon, almost 3 years na nawala sa merkado ang Loming Baler, the best lomi in Baler.
Yes, ano? Yes.
So, ang lomi ng El Laras. Kaya lang, nung nakaraang linggo lang, kung bakit parang may naisip ako na may bumulong sa akin na kailangan ibalik ko na si Loming Baler.
Si Loming Baler. Oo.
Ayan. Kaya bumalik ulit.
Oo.
But still, original recipe, ito yung paulit-ulit kong in-experiment, paulit-ulit kong ginawa.
Kung paano ko makukuha yung tamang lasa at saka yung paggamit ng mga ingredients. So nakita mo yung lumpia, lahat yun gulay. Kung ano yung gulay na nakita mo sa labas, yung laman ng lumpia ay siya rin yung nandoon.
Kaya pala ganun, may ligat siya, tapos mayroon yung lutong nandun.
Yes.
Tapos yung linamnam nandun talaga nanonood. Tapos isang question pa po, Konse. Kung kumbaga marami pong pupunta rito, sa presyo, kumbaga swak naman po ba siya sa presyo sa ano, sa masa, ganun?
Oo. Na, sabi ko nga, napakamahal na ng mga bilihin ngayon, ano. But still, nung 2021, bago kami mag-close, ano, 80 pesos din lang ang benta ko.
Yes, opo.
Ngayon, 80 pesos din lamang. Pero sa lahat ng kakain ngayong itong araw na ito, oo, eh 60 lang.
Ngayong araw na to. 60 lang.
Oo.
Ah, oh, habol. <coughs> Habol kayo mga idolo. Tapos question pa, Konse. Saan naman siya pwedeng matagpuan lalo na rin sa mga manonood na malalayong lugar, yung mga tulad ng mga turista kung papadaan sila dito?
Okay, sa mga tourist po na napunta dito sa Baler at sa mga local na mga tiga Aurora, ano po, madali lang pong makita ang El Laras, ano. Nandito lang po ako sa harap ng gate mismo ng Aurora Sports Center. Makikita nyo lang po dito, ano, sa may oval, ano, itong palaruan dito sa reserva, nandito po yung El Laras Comer, kung saan nyo po matatagpuan ang masarap daw, ang loming legit at hindi inarin.
Yan. Hindi tinipid, talagang 11 over 10 po yung lasa ng lomi nila dito. So yun lang po yung maikling katanungan ko, Konse. Maraming salamat po sa maikling yan.
Thank you very much and looking forward. Sana po ay pumunta po kayo dito sa aking pwesto sa restaurant sa El Laras. At ano man pong kinikita ng ating restaurant na ito, ibabalik din po natin sa ating kapwa. Thank you!
Yan, maraming salamat. Bye-bye!